Bak, mga idol. Laki. Laki ron. Ay. Dah. Dah. Tubang diri ron. Na, na, na. Dah. Laki ron. Nuktok, mga idol. Ang isda. Dah, tako ana eh. Sukol na pod. Tangtang. Huli. Huli naman, mga idol. Anong isda kaya yan? Dah, laki yan ron ah. Anong isda? Ay, kanuping. Di ron. Idol, ay isang mapagpalang umaga sa ating lahat. Welcome back sa ating YouTube channel. At sana, mga idol, ay sa ngayon nasa mabuti po kayong kalagayan. Sa ngayon, mga idol, dito na po kami sa spot nag-intro ni Aaron. Nakasama na po natin si Aaron, mga idol. Yung dati kasi, mga idol, ay nakikulab ako kay Idol Inday. Nagpasalamat din ako kay Aaron Shadow TV at kay Idol Inday na pinasama niya tayo sa kanyang vlog. At ngayon ay mangangawil naman kami ni Aaron. Dito lang kami mangawil, mga idol, pang ulam lang po sakaling meron. Kaya ayun. Tara ron, arya na. Mag-arya na kami, mga idol. Mga idol, kahiwa ng pamain. At ayun yung pamain namin, mga idol, dyan lang namin nilagay. Kaya, doon ka ron, usog ka doon. Doon ka, doon ka. Kita mo, huwag ka magtalikod. Oh, dito tayo, dito tayo. Diyan ka, diyan ka. Try, mga idol, kung meron. Arya na ron. Ito, ito, arya. Be, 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 be. Be, hawakan ko. Hawakan ko. Wala kami isda, dali. Hawakan ko yung kawil niya, mga idol. Yun, layo. Yung tapay, mga idol, oh. Layo. Dito, ako na maghawak niyan. Hawakan mo yung kawil. Wala pa. Wala. Wala pa, mga idol. Diyan na lang dito siya pipisto, mga idol. Huli.
Eh, mga idol, may lalagyanan kami. May dala kaming cage. Yun mga idol, oh. Ito yung cage namin. Yan mga idol ay pamain po namin. Diyan namin nilagay. Yung tatlong piraso, tapos yung nahiwa namin dito namin nilagay. Diyan mga idol, oh. Dito ron, dito ron. Tanggalin, tanggalin. Tanggalin. Kabuya ha. Naka, sino? Marunong kang tanggalin ito? Sige, tanggalin mo daw. Sige. Baka magkisi pa yan. Pasok na mga idol. Okay. Diyos mo. Turang paon, tura. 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 Ako ko ah. Dala kaming cage mga idol. Sana malagyan to. Isang piraso pa yung laman nito. Ito yung ano, nagkape rin kami mga idol. Hindi na natin nabidyohan. May dala kaming kape. O, timpla kami ng kape. Yan yung baso. Ariyan na si Iron. Ito ka ron, lipat ka. Diyan ka, dito ako. Usog ka dito. Kani subaya kani, kini, kini. Kana. Ba. Saan yung kutsilyo? Sana ay malagyan namin ang cage na yan. Isang piraso pa. Yun. Layo rin. Atubang diri ron, ay talikod. Ato, ato, atubang. Ay, pag atubang diri, ato. Ana. Wala pa. Wala pa ron. May buya. Wala pa. Suga, suga dito. Suga pa. Yan.
Huli. Huli naman mga idol. Anong isda kaya yan? Ito, laki yan ron ah. Anong isda?
Ah, kanuping.
Ay, kanuping. Di ron, diri. Tu, tu, tu. Diri, diri, diri. Tangga, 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 tangga. Kanuping mga idol.
Daming kanuping. Ulam. Natanggal.
Yung matanggal? O ano yung isda? Tah. Hirap mga idol kasi may dalang sim, may walang mahawak sa cellphone. Ang jod, makabuhi ron. Hindi, ari pa. Tura, tura, pan, tura, tura. Tura pa. Nak, gikaon na sa kuan na. Gikaon na. Ari, usbo, usbo. Ari. Tak, layo ah. Dito rin, dito naman tayo ron. Pista tayo dito.
Ay, pamain po. Na ano?
Ha?
May pamain na ano? Tulunggod.
Wala pa. Una ta daw.
Ano?
Wala pa no. Tak, na mga idol. Sablay.
Lay.
Usbo, balik pa na. Sablay mga idol. So dito kaunti ron.
Ano yun?
Lain. Laki ron. Maliit lang. Maliit lang daw mga idol.
Ay, kanuping.
Kanuping na naman. Tak, daming kanuping mga idol. Grabe. Dito, dito, dito. Ron. Tanggal, tanggal.
Ayusin mo paghawak, baka bitaw. Gi. Yun. Okay. O, Maria. Tara, ikog na iba, ikog. Tara, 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 tara. Una, una, una. Tara, icha ha. Sige pa, kaduha ah. Okay. Sana ay makahuli tayo ng pang ulam, kaya tatlo ng piraso. Sana naman makabenta tayo no. Suga ako dito mga idol. Malay no, makakahuli no. Lah, on, makawala yung ano. Magtangka pang makawala mga idol. Oh. Mga idol, oh, yung kanuping. Tatlong kanuping na po tayo. Tatlong kanuping na tayo mga idol. Isuwa ron. Isog diri, isog. Wala pa. Wala pa mga idol.
Oh,
Alo, sus, kaduha na kasablay mga idol. Dami nagkain ng isda dito mga idol. Wala pa, sablay pa rin. Grabe.
Laki yun.
Laki yun. Yun lang kayo mga idol. Oh. Malapit lang kayo mga idol. Oh.
Tapay.
Sa bandas na may tapay tayo. Yun. Wala pa ron. Bak! Mga idol! Laki! Laki ron! Gay! Dah! Dah! Tubang diri ron! Na, na, na! Dah! Laki na ron! Nuktok mga idol! Ang isda kaya yan? Pera, pera! Terus na po, suko lang. Terus lang, terus lang. Terus, terus, terus. Isog diri, isog diri. Terus lang, terus lang. Nakuha na ron. Tar, punta na doon mga idol sa Banda Kids. Terus lang, terus ron, terus ron. Terus, terus. Ish. Oh.
Nakuha na. No. Ay, sampa. Kaya, kaya, kaya. Be, ako maghila, be.
Lang.
Ikaw na lang. Siya na lang daw, mga idol. Ay, grabe, mga idol. Ang laki ng nakuha na ron. Surbol. Surbol.
Laki.
Ala, terus lang, terus lang. Eh, duha, duha, duha. Ah, idol. Ay, ikaw na lang bira. Kaya ba ito nimo? Ala, terus lang. Sige, minuay, mga idol. Gusto ko sukol. Sa isda na.
Okay, ano yan?
Lah, anong isda yan? Terus lang lah. Di ba sampa?
Okay.
Ah, nakuha na eh. Ah, anong isda kaya yan, mga idol? Eh. Anong isda kaya yan?
Uy, malapit na.
Malapit na. Sukol na pod, mga idol. Sukol na pod. Tangtang.
Kil.
Tangtang dyan daw. Wala, tangtang dyan ay. Wala, ay. Tangtang dyan. Ito, na pa ako ng birada. Sabi mo, isa, ikaw na lang. Tingnan, tingnan mo. Buhol pa. Sayang talaga. Sus! Sayang, mga idol. Punta kami, mga idol. Uwi. Kami. Maraming isda, mga idol, oh. Yan. Nag-alis kami. Yan yung mga, ano, baka ano ata yan. Daming isda, mga idol, nagtalon-talunan. Dito kami ni Aaron. Kami. Hintay, hintay. Wait, wait mo ako. Mga idol. Lakad pa kami pa uwi. Mga idol. Ito na, mga idol, pag sa bahay na kami. Sa bahay na po kami. Yan, sa Idol Aaron. Nakahuli sana na kami ng malaki, mga idol, natanggal. Grabe. Aw, naputol. Sayang, mga idol. Hindi na namin alam kung anong isda yon. Kaya hindi na po ako nakapag-video no na kung na ano yung tansi. Pinakita ko sa inyo, hindi ko na pinakita, mga idol, kasi ayun. Sige, sige akong isip bakit natanggal yun. Ah, bakit naputol yun. Kaya sayang, mga idol, nag-uwi na lang kami. Gidirect ko na lang pag-video na pag-uwi. Kaya okay lang yan, mga idol, kasi ganyan talaga yung pangawil. Bawi lang tayo sa susunod. Hanggang ang video natin. God bless sa inyo, mga idol.
Maraming salamat sa inyo.